Ganito ba nangyari sa account mo, idol, or nalock ba yung account mo o yung Facebook account mo? So hindi po mahirap gawin yan. Ang kailangan mo lang gawin, stay tuned and watch the full video lang. Kaya naman tara, ayusin natin yan in just 5 minutes lang. Alam naman natin mga idol na marami na problema sa lock account o especially kapag di naman alam dahilan kung bakit na-lock nga ang account. So dito is tutulungan ko kung paano maayos yun. Okay. Ang napakabilis lang or sa mabilis ang paraan lang, di na masyadong maraming ginagawa pa. So kailangan mo lang sundan yung gawin ko dito, and then kapag nagawa mo yun, pwedeng pwede na maayos yung account mo. So hindi naman siya mahirap gawin, napakabilis and napakadali lang pong gawin yan. Ang kailangan mo lang is stay tuned lang, watch the full video. So tawag dito. Pero bago yun, bago ka pa lang sa aking channel, subscribe mo na yun, Lods. Kapag nakapag-subscribe ka, comment mo sa baba, subscribe dahil malam isa ka sa mga pwede kong madala pag-giveaway natin, umabot tayo ng 15K subscribers. Kaya focus sa Lods, subscribe mo na yan. Thank you so much. Okay, so huwag tayong patagalin pa. So start na po tayo agad-agad sa ating tutorial for today, which is ang i-fix ang iyong mga lock Facebook account. So I hope na makatulong. Let's go! So pagka-open po natin, ito agad ang makikita natin. So kung makikita nyo, your account has been locked. So ibig sabihin yan, well, kahit wala namang kadahil-dahilanan o wala ka namang pinindot na link, so wala ka namang tawag dito, pinag-share na kung ano-ano, eh na-lock yung account mo. So meaning lang yan, Lods, is may nag-try po nag-open ng account yun ang di mo alam. So may nag-try na hack yung account mo. So ayan, account lock June 5 pa, 2025. So matagal-tagal na, or last I think 4 days ganun or 5 days. So kailangan natin ayusin to agad-agad, huwag natin to pabayaan kasi kapag matagal to, Lods, is di na po yan maayos. Okay, kapag natagalan yung lock account na ganyan. So yan, kung makita mo is nakalagay dito, we saw unusual activity, oh, di ba? Ibig sabihin may nag-open na account mo na di mo alam. And then so we'll take through some steps to unlock your steps. So dito ibig sabihin, click mo lang yung itong get started na to para mapunta ka sa next step. Ayan. Pagkatapos is click mo yung next. Pero bago yun, sabi dito, how to unlock your account. Confirm this your account. Okay, ito ang sabi, because someone else may have access to your, we need to confirm you are the owner of this account before we go any further. So may confirmation dito para malaman na sa'yo talaga yung account na to. So ang gagawin dito is, kapag pinindot mo yung next na yan, eh, kailangan dito yung phone number mo. Okay. So yun lang naman yung kailangan. Okay. So para ma-confirm na ikaw talaga yung may-ari ng account na to. Okay. So hindi mo na kailangan ng ID dito. So no need for that. Kailangan mo lang is yung phone number mo lang mismo. So ngayon, since nakita nyo na rin naman, papakita na natin ngayon kung ano yung nasa next niyan or kung ano yung next step na gagawin dyan. So di naman siya mahirap. Need mo lang dito is yung phone number, yung active phone number mo na ginagamit mo sa Facebook mo. Okay. So tara, next na natin to mga idol.
Okay? And then, itong lalabas dyan kapag ito, get code on your phone. Okay, kung may WhatsApp, pwede rin. Pero sa phone na lang tayo focus. Click mo yung get code on your phone. Ayan, pagkatapos yan, Lods, is may magte-text po yan sa'yo. Kaya ito, make sure may click mo yung number mo na yan, okay? And then next mo. Ayan, pagkatapos yan, Lods, may magte-text yan sa'yo. Okay, kapag may nag-text na sa'yo, so meaning yan, ilagay mo yung code dyan. Pagkatapos pupunta ka sa mga further steps, which is ang step na kung saan is tuloy-tuloy na maayos yung account mo. Okay? So, lagyan mo lang yan dyan. Pagkatapos lalabas dyan is, next step nyan is, di ko na kasi napakita dito, okay? So, pero ang next step nyan is, magre-reset ka na ng password mo, and then, ayun, ma-open mo na yung account mo. So, ganoon lang kadali yun, Lods. At least, di ba, na-recover mo account mo ng ganoon kabilis lang. Hindi naman siya masyadong mahirap gawin. Napakasimple lang naman gawin. So, napaka-basic lang yan, Lods. Within 5 minutes lang, kayang-kaya mo na ayusin yung account mo. Okay, hindi mo na kailangan ng ID pa. So, sa mga kailangan ng ID, send mo lang ID mo, walang problema. Basta make sure mo lang yung picture mo, yung pangalan mo doon sa ID mo and pangalan mo sa Facebook mo is parehas. Kasi pag di parehas yun, so baka di ma-confirm ng Facebook na ikaw talaga yun. So ayun, ganoon lang naman kadali yun. So tapos na tayo sa ating confirmation kung paano ayusin yung lock account. Okay, so bago tayo magtapos, meron akong additional tutorial. Alam ko yung iba sa inyo is gusto ng private account sa Facebook or yung mga tawag dito, ayaw magpa-stalk or yung ayaw magpakita ng mga pictures, ng mga post. So, ganito ang gagawin, Lods. Ngayon, tuturo ko sa inyo, ang additional information na ituturo ko sa inyo is kung paano nga ba i-lock yung Facebook account. So, yung pagla-lock mo ng Facebook account is bihira lang po yan sa isang taon. So, dati po ganun, ewan lang, di ko lang po alam update niyo sa Facebook if nagbago na. Pero kasi dati kasi ang ginagawa nila is every May lang ganun, tapos pwede ka mag-lock na account. Ngayon kasi halos pwede na araw-araw. So wala nang problema. So next na gagawin natin is ganito lang. Open mo lang yung Facebook mo, okay. Ngayon kapag na-open mo yung Facebook mo, ganito ang next step na gagawin natin is pumunta ka dito sa pinakataas, sa gilid. Ayan, click mo yung profile natin, and then pumunta ka dito sa iyong settings. So depende kung ito or dito sa settings and privacy, mas maganda dito. And click mo tong settings na to. Okay. So next step na gagawin natin is kung makita mo napakaraming settings dito sa Meta Account Center, Tools and Resources, Preferences. Okay, so napakarami pero focus ka lang sa audience and visibility. Kung makita mo is may profile locking dyan. Okay. Ngayon sa mga walang profile locking dyan na settings, try nyo po i-update ang Facebook nyo. Ngayon kapag na-update nyo, check nyo ulit if meron na. Okay. So I hope na kapag na-check is meron na po agad-agad dyan. So next step na gagawin natin is click mo yung profile locking na yan. Eto. So oo nga pala, kapag naka-professional mode ka, paki-turn off mo muna ang professional mode mo kasi hindi po ito gagana or wala pong settings na lock your profile kapag naka-turn on yung professional mode mo. So dapat naka-off po muna yan, okay. Para, tawag dito, ayos na ayos na at gumagana na ang iyong tawag dito. Gumagana na ang iyong lock profile setting. Okay. So, next is, pagkatapos mong gawin yun, so we're good to go na para sa lock your profile account. Pero kasi dito, make sure lang, o another information lang, kapag nag-lock ka kasi ng profile, sabi dito, only friends will see your past and future post and stories on your profile. Only friends will see your full resolution profile picture and cover. So, meaning kasi nito, yung mga friends mo is makikita pa rin yung mga post mo dati kahit nakalock na yung profile mo. So, ang kagandahan niyan ganito, if may nag-add friend sa'yo, so huwag mo nang i-accept para hindi ka nila ma-stalk. Kasi kapag in-accept mo yun, ma-stalk ka na po nila. Okay? So, kahit nakalock ka ng profile, eh, friend mo na sila, ma-stalk at ma-stalk ka pa rin nila. So, ang kagandahan is, huwag mo muna i-accept. Okay? So, just wait ka lang for a while bago mo sila i-accept. Sila muna i-stalk mo bago ka mag-accept. Kasi once na in-accept mo yun, makikita mo na yung profile mo, may stalk ka na nila. Okay? So, kahit nakalock yan, ganun yung mangyari, lods. Okay? Ayan, kung ready ka na i-lock yung profile mo, click mo na itong lock your profile. Okay, so wait lang natin. Ayan, kung makita mo yung lock your profile, only friends can see the photos, posts, and stories on your profile. So, mga friends mo lang makikita sa'yo, the rest, or yung mga hindi mo friend, hindi po nila makikita kahit anong gawin nila. Okay, kasi nakalock na ang profile mo eh. So, just to confirm lang, click mo lang okay. Hindi ko alam kung nare-record ko yung screen eh, pero parang hindi po siya nare-record yun. So, naka-black screen lang yan, something ganun. Kasi kahit record, di po ma-record yung profile mo. Kahit screenshot, di po ma-screenshot yan kasi nakalock na yan eh. So, ayun lang. So, I hope na nakatulong itong ating additional video maliban sa kung paano tawag dito, mag-unlock ng iyong profile. So, yun lang. If you like the video, please leave a like. Di na magtatagal pa na. If you like the video, please leave a like. See you soon. See you sa aking next video. Bye-bye mga